Mga ka-idol, oh, yung huli namin doon sa ano, sa Alabang, sa may covered court doon. Ayan, oh. Puno yung cooler na ano, malaki-laking cooler to mga ka-idol. Ano, ang dami. Huli namin. Pa, lalaki oh. Oh. Laki yan mga ka-idol, oh. Pag five fingers na. Oh, ayan oh, yung huli namin.
Ano na kaya yan pag di na ibenta yan, oh.
Oh. <laughs>
Pag-ihaw natin yan, oh.
Paksiw na na. Prito. Paksiw prito. Sinigang. <laughs> Oh, ayan mga ka-idol, oh. Magsawa tayo ngayon sa
Problema kasi masobrahan sa dami talaga.
tilapia.
Walang tao kasi dyan, oh.
Maski pang ulam-ulam lang, sobraan naman. Talagang biyaya to na ano, bigay ni Lord. Doon lang to sa may Putatan to doon kami nanghuhuli mga ka-idol. Gusto niyo pumunta sa Putatan, punta na lang kayo. Grabe nga ano doon. Daming nang mimiwas doon, namimingwit. Ayan, lalaki yan mga ka-idol. Gusto niyo yan, oh. Lalaki talaga yan. So hanggang dito na lang siguro mga ka-idol, mahaba na. Hindi ko to nakuna ng video sa ano, paghuli kasi baka sabihin nyo na naman na script, ano to, scripted na binili sa palengke. Dito binili sa palengke. Doon to sa ano, Putatan. Daming namimiwas doon. Sige, hanggang dito na lang siguro mga ka-idol. Bye bye.